Araw ng Lunes, ika-27 ng Enero, sinaksihan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paglagda sa Binding Term Sheet Agreement sa pagitan ng Maharlika Investment Corporation at Synergy Grid and Development Philippines Incorporated sa Malacañang. Para ito sa pagbili ng pamahalaan ng 20% share sa National Grid Corporation of the Philippines na sisiguro sa boses ng gobyerno sa mga desisyon ng NGCP. Ang kauna-unahang investment na ito ng MIC nakikitang magpapatatag sa supply ng enerhiya sa bansa at magpapababa sa presyo ng kuryente. Araw ng Martes, ika-28 ng Enero, pinulong ng Pangulo sa Palasyo sila Defense Secretary Gibo Teodoro at iba pang miyembro ng gabinete. Dito naman tinalakay ang 2025 budget ng DND at mga priority projects nito ngayong taon. Araw ng Miyerkules, ika-29 ng Enero, pinangunahan ni Pangulo Marcos ang pagbubukas ng Job Street Career Con 2025. Sa kaganapan, inilapit sa job seekers ang iba't ibang employment opportunities sa loob man o labas ng bansa. Ang aktibidad na ito, bahagi ng effort ng administrasyon na makasecure ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino. Araw ng Huwebes, ika-30 ng Enero, biyaheng Cebu si Pangulo Marcos. Unang aktibidad ng Pangulo ang pakikipagpulong sa mga miyembro ng Regional Development Council sa lugar. Sa pulong, inilatag kay Pangulong Marcos ang updates sa major infrastructure initiatives ng pamahalaan na nakatutok sa transportasyon at urban connectivity. Sa pulong naman kasama ang mga Visayan Governor sa Cebu Provincial Capital, nakatanggap ang Pangulo ng Manifestos of Support mula sa mga local officials sa lugar. Sa kaganapan, nanawagan ang Pangulo sa mga ito na araling mabuti ang mga ipinatutupad na proyekto at programa sa kanilang lugar at siguruhin na on time na maisasakatuparan ang mga ito. Pinatitiyak rin ni Pangulo Marcos na ang benepisyo ng mga proyekto mararamdaman hanggang sa susunod pang henerasyon ng mga Pilipino. Matapos nito, nagsilbing panauhing pandangal si Pangulo Marcos sa ika-20 National Convention of Lawyers. Panawagan ng Pangulo, manatili sanang committed ang bawat abogado sa bansa sa pagsusulong ng katotohanan, hustisya at pagiging patas, anuman ang estado ng buhay na mangangailangan nito. Matapos nito, pinangunahan ni Pangulo Marcos ang inaugurasyon ng Mactan Cebu International Airport Parallel Runway sa Lapu-Lapu City. Ang 2.56 km infra project na ito, layong tugunan ng tumataas na air traffic demand at maka-accommodate pa ng mas maraming air passengers. Sa ambush interview sa Pangulo, tahasan itong hinamon ng kasunduan ng China kaugnay sa kinikwestyong Typhon missile ng US sa Luzon. Sabi ni Pangulo Marcos, kung ititigil ng China ang agresyon, panghaharas at mga delikadong asal nito sa rehiyon, ibabalik ng Pilipinas sa US ang Typhon Missile System.
I don't understand the comments on the Typhon missile system. We don't make any comments on their missile systems, and their missile systems are 1,000 times more powerful than what we have. So I don't understand.
Let's make a deal with China. Stop claiming our territory. Stop harassing our fishermen and let them have a living. Stop ramming our boats. Stop water cannoning our people. Stop firing lasers at us. And stop your aggressive and coercive behavior. And I'll return the Typhon missiles. Tigil nila yung ginagawa nila, babalik ko lahat yan.
Araw ng Biyernes, ika-31 ng Enero, tinanggap ng Pangulo sa Malacanang si outgoing UN Resident Coordinator Gustavo Gonzalez. Sa farewell call, nagpasalamat ang Pangulo sa papel na ginampanan ni Gonzalez para sa pagpapalalim pa ng ugnayan ng Pilipinas at ng United Nations, kasabay ng pagpapaabot ng pasasalamat ng Pilipinas sa mga tulong ng UN sa bansa. Matapos nito, nagsilbing panauhing pandangal ang Pangulo sa kauna-unahang graduation rites ng Development Academy of the Philippines na ginanap sa Philippine International Convention Center sa Pasay City. Dito nanawagan ng Pangulo sa mga tagapaglingkod ng publiko na palaging isaalang-alang ang dangal at mga bagong kaalaman na kanilang natutunan para sa pagpapaigting pa ng kanilang serbisyo sa mga Pilipino. Matapos nito, dumiretso ang Pangulo sa Manila Hotel para sa Convergence Summit ng Partido Federal ng Pilipinas o ang National Political Party ni Pangulo Marcos. Dito pinaalalahanan ng Pangulo ang kanilang mga kandidato na kahit mahalal na sila sa pwesto, hindi doon titigil ang kanilang trabaho bagkus lalo pa anya silang haharap sa iba't ibang usapin. Payo ng Pangulo, tiyagain at magsakripisyo lamang sa trabaho kahit pa sa kabila ng masasakit na salita ng mga kalaban, lalo't ang kanila namang ginagawa ay para sa mga Pilipino. At yan ang mga aktibidad ng Pangulo ngayong linggo, katuwang ang